Tapos yung ating kalamansi, ayun, sunog. Sunog. Ayun, mga sunog. Hindi nag-survive. Yan, mga hindi nag-survive. Ngayong tag-init. But ito, oh, okay na siya. Madilaw. Daming di nag-survive. Lilinis tayo ng ating garden. Mga duldul. Ayan. Ayun, sunog na sunog yung kalamansi. Ito, okay, okay naman. Nadidiligan ko kasi. Pero yung dito, meron ako nakita rito. Ayun, oh. Hindi ko napansin, di nadidiligan. Ito, magkakabulaklak din to. Kailangan nila madilig. Magdilig na muna kita. May tunog. Sunog. Sunog ang bata. Sunog. Sunog na sunog ang ating strawberry. Ayan, sunog. Namatay ata yung ating strawberry. Mga sunog sila. Sunog na sunog. Ang init kasi. Flower. Kabiyak lang. Kabiyak lang yung flower. Ito, hindi ko naabutan, no. Ito, nag-aano pa. Coming soon. Coming soon. Ito, ang ganda. Ayan. Bigay ni Ate Jo, nag-flower na uli. Ilipat ko dito to. Itong mga ano, gymno natin. Tapos ito nasunog. Succulent natin. Sunog. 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 Pa yan, sunog. Hindi nakasurvive. Ano pa dyan? Ayan. Ito, lumalaki na. Tataas natin dyan, ganyan. Yan, tataas natin. Kapit. Kapit natin dun.
Ayan, meron coming soon. Ayan. Padami rin sila. Ay, walang amoy. Sabi mabaho daw yung ganito. Wala. Wala siyang amoy. Mabango siya. Walang amoy na mabango. <laughs> Ay, nako. Grabe ang init. Ayan, oh. Magdidilig ako. Ngayong medyo maaga-aga, sinipag ako umakyat. Ating ano. Tanim natin sa ibang paso. Hindi siya hiyang dyan. Dry na dry. Init. Ay, nako. Ito, coming soon. Yan, coming soon. Yan, may mga coming soon tayo na mga magpa-flower. Ito wala pa. Ito kaya. Ayan, diligan, magdidilig akech. Diyan lang kayo. Ayan guys, nakapaglinis na ako ng sala. Yung dati kong LS ay wala na kasi inopen ko na to. Kasi nga, nainggit ako dun sa pinuntahan namin nung nag-birthday ako. Kaya inayos ko yung sala. Nasawa na kasi ako nung dating ayos. Ang tagal nang hindi naayos. Ang tagal ko nang hindi naikot tong bahay namin. Kaya nung birthday ko, sabi ko kay Papa si, sige na at ako'y nasasawa na sa ayos ng ating bahay. Kasi malaki yung binili niya patungan ng TV. Kaya hindi ko kayang iikot. Ngayon, dahil nagbaha, nasira ang ilalim, kinuha namin yung ito, yan, kinuha. Sabi ko, baka pwede ilagay dyan. Kaya yan. At syempre, tayo ay affiliate na kay Tok Tok. Ay nagkaroon tayo ng libreng lights, libreng yan. Ayan, marami tayong naging libre. Yung charger, ganyan, sando. Ayan, may mga libre tayong nakuha. Pero ito, pinili natin yan. At saka ito, yan. Yung gift sa akin ni Mayora Agay, ay binili ko nito.
Yan, syempre, tayo ay inggitera. <laughs> Kaya yan. Ito ngayon ang sala ko ngayon. Ayan. Ito naman kay Kuya, medyo magulo pa yan. At mga gamit niya sa pagluluto. Ayan ang ating ano. Ayan. Ito mo to, kinagat ni Waka. Konsumisyon, Waka yan. Ayan. Ang cute. Ayan siya. Ito guys, magluluto tayo ng pagkain nila Wais. At nakapagluto na rin ako ng gata. Ayan, pinirito ko muna yung gata. Ay, yung gata. <laughs> Yung isda. Ayan, tilapia yan. Tapos ngayon, ako ay maghihiwa na uli ng, ayan, pang kila Wais. Ginaganyan ko, hinihimay-himay ko, hindi ko tinotodo para meron pa sila sa susunod na araw. Araw. <laughs> Ayan. Ayan, meron siya nito. Ah, ito. Gagayatin ko siya.
Ayan, pinamili ni Papa Cesar. Ayan, at hindi tayo nakatapos sa garden. Babalik na lang ako pagkaluto. Ayan yung aking ginataan. Niluluto ko na. At ayan lang ngayon. Bye-bye. Bye-bye. Love you all. Support. Support, support lang. Yun sa prosesyon ko, hindi ko na ano kasi CCR. Ewan ko kung ano.